Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Good evening, everyone! Magandang magandang gabi po. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi walang iba, Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyo lahat.
O sige, contest tayo.
Anong contest?
Ano ang magandang gabi sa Bisaya?
Ah, hindi ko alam.
Anong magandang gabi sa Bisaya? Maayong gabi sa inyong tanan.
Cebuano yun.
Gabii.
Ayun.
Maayong gabii sa inyong tanan, Bisaya.
Bisaya.
Okay.
Sa Kapampangan.
Hapangpangan ba sabi mo?
Ah.
Ha? Magandang habi, abi. <laughs> Kulang ng ets eh. <laughs> Di ba ganun yon? Kulang ng ets o merong ets?
Hindi. Paano sinasabi ng mga Kapampangan yung magandang gabi? Kapampangan ka eh.
Eh, malay ko ba?
Ah, nalimutan niya.
Hindi ko alam eh.
Oo, nalimutan niya.
Hindi ako marunong magsalita masyado ng Kapampangan. Although I understand. Di ba ikaw rin nakakaintindi ka?
Kaunti.
O, dahil di ba may pagkakapangpangan ka rin?
Ang lola ko.
O, tingnan mo. Dahil ang nanay mo ay hindi Kapampangan, si ang lola mo. Lola mo sa father side.
Oo. Sa mother side.
Asama, eh, kala ko ba Miss Rizal?
Hindi. Yun ang mother-in-law ko.
Ah, si mother-in-law pala.
Si mother-in-law ko, Miss Rizal yun.
Ay, nanay mo, Miss Bayumbong.
Bayambang.
Ay, Bayamba.
Oo.
<laughs> Dito, mama, lahat ng sinabi ko.
Kasi yung nanay ko ay lumaki, pinanganak at lumaki sa Pangasinan.
O, so, oo nga.
Pero ang tatay niya ay Ilocano at ang nanay niya ay Kapampangan.
Okay. Ah, so your lola.
At siya ay nag-aral at nakatapos ng pag-aaral sa Tarlac.
Oo. Ah, kaya nga. O, Kapampangan nga.
Eh, napangasawa ng tatay ko'y Tagalog.
Ah.
Kaya nung bata ako, tinanong ko yung nanay ko, paano kayo nagkita-kita?
Ah, oo nga, dahil iba-iba ng lugar, ano?
Iba-iba. Kaya yung mother ko ay fluent sa Kapampangan, Pangasinan, Ilocano, at Pangasinan.
Ah, okay. O, eh, pagka... O, eto na, meron na ako. Mayap aabak.
Kasabi?
Ayan, no. Mayap ababak.
Oh, yun ang Kapampangan.
Sure kayo? Wah.
Wa. Mekeni.
Hindi, magandang gabi, Maya Pabengi.
Ha? Ah, gabi kasi, mayapa, eh, bengi.
Oo, kasi gabi, Maya Pabengi.
Okay. Basta ang alam ko, oh, potang bengi.
Kaya nga putang bengi.
<laughs> Potang bengi. Ayan. Oh, sige. Mamaya yon, mamaya. Oh, sige.
Tsaka yung mga Kapampangan pagka nag-uusap, para lagi sila nag-aaway.
Parang galit, ano?
Para talaga nag-aaway sila.
Oo. Kasi ako Kapampangan ako, lakas-lakas ng boses ko.
Tsaka talaga na para nag-aaway, nagsisigawan, talagang ganyan.
Parang, totoo, nanay ko ganyan din. Alam mo yung feeling namin talaga parang nakalunok kami ng megaphone.
<laughs>
Hindi na kailangan ng mikropono. Parang kanto to kanto, rinig na rinig kami.
Oo, aro Diyos ko.
Ganun. Oo. <laughs>
Di ba ganyan? <laughs>
O, sige. Anong number yan? Gawin mong Kapampangan yan.
Sa mga Globe user, 0954-310-0331.
Mm. Mm.
At sa mga smart user, 0961-770-8807.
Okay. Kung kayo, ang hirap magkapampangan, hindi ko kaya talaga. I am trying my best, you know.
Hindi ka naman kasi natuto ng Kapampangan.
Hindi ako natuto. Pero I can understand. So pag mga lola ko, nanay ko, sa Arayat kasi kami eh. So pag nagsasalita sila, naiintindihan ko. Pero yung mura, alam na alam ko. Pero ayoko sabihin.
Oh, siyempre mure. <laughs> Wag, wag.
<laughs> Pero rinig na rinig ko yan lagi. Oo, di ba? O, sige, eto na. O, dahil Kapampangan. Eh, galing Pampanga ito, oh. Si Nico.
Ay, saan kaya? Oo, ay, saan kaya sa Pampanga?
Oh, di ba? 36 years old. May friend ako na may kaso ng pananakit years ago. Nang kumuha po siya ng NBI clearance, lumabas na may hit at posibleng may active na warrant. Ang tanong po niya, posible ba? Tanong daw niya, oh. <laughs> Baka siya to eh. <laughs> Oh, ang tanong po niya, posible ba na may warrant pero hindi na-serve? Naghihintay lang ba ang pulis o barangay na siya mismo ang lumapit?
Oh, posible po 'yon.
Mm.
Kasi baka mamaya, noong isinampa yung kaso laban sa inyo, ay hindi kayo nakita nung server.
Mm.
Ay kasi baka iba yung address na ibinigay nung complainant.
Or posibleng wala siya.
Posibleng wala siya at hindi po kayo nasabihan na meron palang investigasyon na nagaganap doon sa office ng prosecutor, kaya hindi kayo nakaharap.
Mm. Mhm. Mhm.
Pero yun namang prosecutor, pag hindi kayo talaga nakaharap, didesisyonan niya yung complaint on the basis ng mga ebidensyang naiharap sa kanya.
Mhm. Mhm.
So most likely, i-final yan. Nag-file ng kaso yung piskal na kriminal laban sa inyo.
Mhm.
Every time na magpa-file po ng kaso, ang tawag namin doon, information. Every time na magpa-file ng information ang prosecutor, Charging anyone of a crime, eh, nag-i-issue po ng warrant. Maliban na lamang kung masyadong maliit yung offense na hindi na kinakailangang mag-issue ng warrant. Traffic violation, for instance, hindi po <laughs> winawarrant yan. Pero kung physical injuries, yun ang sabi, pananakit eh, most likely may warrant po yan. Pag hindi naman po na-serve yung warrant dahil hindi kayo nakita, siguro baka nga nasa abroad kayo o mali yung address na ibinigay at nakalista doon sa warrant of arrest, ibabalik po ng police officer yung warrant sa husgado at sasabihin niya na hindi po namin na-serve. Ang tanong, pwede bang maaresto siya?
Pwede bang mabuhay ang warrant?
Ah, pwede po. Pwede po.
Ngayon, kasi dati, ang sinasabi nila, kukunin mo ulit sa husgado na, pero ngayon may online.
Kukuha ka uli. May online na.
May online.
Oh, yeah. Basta ko na yung ano, Kukuha lang uli ng warrant.
Mabilis na ngayon. Oo, may online na ngayon na hindi mo na talaga, well, yung pagkakaalam ko ha, kasi nga masyado na tayong advanced ngayon eh.
Ah, kaya pwede kayong maaresto kung meron kayong kagalit at nakita na meron pala kayong outstanding warrant.
Nako.
Nako.
Ay, pwedeng pwede kang madampot.
Aha.
Oo. Ngayon, ang tanong, yung bang warrant na yon kahit saang lugar ka sa Pilipinas, basta may hawak siyang warrant of arrest.
Police, police. Basta Pwede siyang ma-serve.
Pwede kang ma-serve. Ay, nako. So, ang tanong siguro dapat niya is ganito, paano niya paano mawala ang warrant na yan? Kasi kumukuha siya ng NBI clearance. Malamang, naghahanap siya ng trabaho. Pangalawa, baka mag-a-abroad siya.
Kukuha ng passport.
O, ay paano na niya gagawin yan?
Eh, kinakailangan po na ma-dismiss yung kaso. Kinakailangan po na kung naka-archive, kinakailangan po na buhayin uli yung kaso. At kung hindi na po sisipot ang complainant, ay pwede pong ma-dismiss na yung kaso.
Tanong, nakita niya sa NBI, baka mamaya nahuli na siya, mahuli siya. Pwede bang ganun? Hulihin ka on the spot?
Ay, Pero palagay ko kung meron makukuha nila agad yung warrant, pwede siyang hulihin agad.
Sa NBI eh. Oh, pero nung nakita lang niya, pwede na siyang umalis. Ngayon, ang tanong ko ay ganito. I am very sure gusto niya na mawala yung kaso niya.
Ayun nga, kinakailangan buhayin yung kaso.
Diba? So, makikita mo naman doon, ano?
Bubuhayin yung kaso.
Oo.
Papatawag ng hearing yung judge. Okay. At pag hindi po sumipot, usually after ng tatlong patawag,
Yung complainant.
Tatlong setting ng hearing ay hindi po nag-appear yung complainant, Pwede pong madismiss na. Pangalawa, pero kung gusto naman po, kung kilala naman po ninyo kung sino yung complainant, alam niyo kung nasaan, eh baka naman pwedeng puntahan na lang ninyo at mag-execute na lang siya ng affidavit of desistance.
Para umuurong sa demanda.
Iuurong ngayon niya yung demanda, i-dismiss naman ng court.
Okay. Maraming ganun, ano, sa totoo lang, <laughs> attorney. Pag kunwari nakita, ay, may hit, ano ba yan? Baka mamaya pagdating ko dyan, hulihin na lang ako. O, may mga ganun silang agam-agam.
Eh, lalo pa parang meron siyang hinala mukhang may kaso nga siya.
Na yun yun. Oo. Ngayon, Oo.
Kasi ako, nung may mga hit eh.
Isa sa mga Hindi, minsan kapangalan.
Eh, pero wala akong kaso. Sapagkat, ay, kapangalan pala.
Oo, kapangalan.
Ay, kako, hindi ako yan. Kasi yung Danilo Concepcion na nakita ninyo, eh, 90 years old na.
Eh, hindi ka naman mukhang 90.
Okay, 40 lang eh.
Walang-wala eh. Kita mo yung itsura. Wala. Wala talaga.
Okay, 40 anyos.
Oo, wala.
Sige.
<laughs> Ngayon, ang tanong dito ay ganito. Pagka ikaw ba ay may warrant, yun ang takot nila eh. Baka mamaya pumunta ako doon, hulihin ako. Pwede bang magpadala lang siya ng emisaryo, abogado, tapos pwede ba yang i-bail or kung non-bailable yan o hindi? Kung katulad na na sinasabi niya, ramdam niya parang may physical, baka May kaso?
Meron kaso, may kaso. Adik, ang unang-una po ninyong gagawin kung may hit, malaman ninyo kung ano ba yung dahilan nung pagka nagkaroon kayo ng hit. Kung ito po, Pwedeng kapangalan, pwedeng ang may kaso pala kayo.
Pwedeng kapangalan? Okay.
Kung ito pala ay kasong nakapending laban sa inyo, kukunin ninyo yung detalye ng kaso. Nandun po yun sa record ng NBI. At sasabihin naman nila sa inyo, ay meron po kasi kayong kaso pending. Adi hanapin mo ngayon yung husgado at yung pangalan ng kaso, di pupuntahan mo ngayon dun sa husgado yan.
Pwedeng magpapunta ng tao para malaman lang yung kaso.
At tanong na ninyo doon, pwede na ho bang magpiyansa?
Yan. Kasi pag may piyansa na,
Kasi may nakalagay naman kung magkano yung piyansa dun sa warrant.
Yes, correct. O, di pwede na kayong pansamantalang makalaya. Yan yung tanong ng karamihan na. Kaya medyo bunisisi natin ng konti si Attorney Danny Concepcion.
Voluntary surrender ang tawag doon. O, tapos magpapiyansa kayo, o tapos ipapaschedule ninyo yung
Yes. Hearing.
hearing.
Okay, sige.
Okay.
O, ito naman.
Nung kaso.
Kakasabi mo ng Cavite, ito na. Kanina Kapampangan, ngayon Cavite. Si JC ng Cavite ang ating caller. Magandang magandang gabi sa iyo, JC. Good evening.
Hello, good evening po.
Ay, babae pala.
Akala ko nga lalaki, JC. Babae pala si JC. Yes, JC, what is your problem?
Bale, I'm calling in my brother po sana.
Ano daw?
And
Go ahead, go ahead, please.
Sorry. Yeah. Bali yung brother ko, married po siya, pero hiwalay wife niya.
Married siya, pero hiwalay siya.
Opo, parang ano, hindi ko sila
Okay.
Ano daw? Pwede bang putol-putol?
Putol-putol eh, JC.
Hello?
Ah, wag mo daw i-loudspeaker. Tanggalin mo yung loudspeaker, please.
Ah, okay po.
Ah, sige. Okay, go.
Hello?
Yan, better.
Yes. <laughs> Ayun po. Hiwalay po sila ng wife niya, pero hindi pa po annulled.
Okay.
And naghiwalay po sila dahil nag-cheat po yung wife ng brother ko.
Nagtaksil.
Yung babae.
Though yung mga, opo. Yung mga proofs po ng kapatid ko is screenshot lang ng messages, pictures nila nung kabit ng babae, tsaka witnesses lang po. So parang kulang siya for...
Taga Cavite ba yan?
<laughs> Ito ka na naman, ah.
Opo.
Oo.
Cavite niya.
Oo.
O, ngayon.
Tapos,
So, parang kulang po nga yung proofs para makapag-file po sana for annulment or adultery. Ngayon, ang focus lang po sana nung brother ko is makita yung anak niya. Kahit visitation rights lang po kasi hindi po pinagbibigyan ng wife yung brother ko na makita yung anak nila. Kahit na
ay, bakit galit ka?
Okay. Ngayon, ang una kong tanong, ilang taon na yung bata?
magto 2 years old po.
Ah, okay.
PWD po siya eh.
Oo po. Oh, di 2 years old, yung bata, wala pang isip yan eh. 2 years old pa lang.
Oo.
Apo.
Yung bang nanay ay may trabaho?
Wala po.
Paano niya binubuhay yung bata?
Bale, nagsusuporta po yung brother ko. Nagbibigay po ng means po ng bata.
Ah, okay.
Ayun naman pala.
Ngayon, kung ayaw ipakita yung bata, itigil niya yung pagbibigay ng suporta.
Hindi po ba siya makakasuhan nun?
Ay, hindi po, kasi karapatan niya na makita yung bata na sinusuportahan niya.
Opo.
Oo, tama.
Kaya sasabihan niya na kapag hindi mo ipinakita sa akin ang bata, ay hindi ako magbibigay ng suporta.
Talaga. Tsaka sabihin mo sa kanya, at kung sakalit datapwat ngunit ako'y nako, pinag-iinit ng ulo ko, attorney eh. Pagka ganyan eh, pwede pa nga siyang i-file ng adultery case?
Kasi po, pagka meron ng, maski hindi adultery eh, pwede nating tanggalan ng parental authority yung ina sapagkat siya ay hindi karapat-dapat bilang isang
Karapatan. Oo.
Magulang.
Opo.
Oo, oo.
Kasi po siya eh kaliwete.
Kaliwete rin ako, wag kang ganyan.
Tsaka,
Kaliwete ako magsulat.
Ah, okay.
Oo.
Nako, nabigla naman ako doon sa kaliwete <laughs> siya.
Nabigla ka eh. Oh, ako rin nabigla eh. <laughs> Hindi, totoo yan ah. Sinabi ni attorney, siya na nga yung may kasalanan, tas ganyan pa siya.
Mm.
Di, wag niyong sustentuhan.
Apo. Pag niyang sustentuhan at
Tapos,
opo.
siguro pagka talagang ayaw, magsasampa po siya ng kaso para tanggalan ng karapatan sa custody yung ina at ilipat sa kanya. Ang pruweba natin ay kasi siya ay meron ng boyfriend.
Opo. Opo.
Opo, at ito ay baka hindi na siya,
morally.
oo, hindi na siya karapat dapat na magpalaki ng bata.
Yan, oo.
Opo kasi
Oo.
Sandali, eh baka naman yung brother mo merong girlfriend.
nagpapadala pa rin po ng...
Oo nga. Baka it's a tie.
Ay, wala po.
Ha?
Oh, kasi baka pareho lang silang may
Wala.
Wala.
girlfriend si brother mo, may boyfriend si misis niya.
Oh, ang tawag, it's a tie.
Kaya nga, di po ba?
Wala naman, wala.
Mm.
Wala po. Wala po.
Okay, sige.
Yeah.
Pero ang tanong ko dyan, attorney, ito ha, para sa lahat po na nakikinig sa atin. Alam mo, ang adultery, mas madaling mapatunayan kaysa concubinage eh.
Oo naman. Kasi magkaiba ang definisyon ng concubinage sa adultery. Pero sa kaso ng mag-asawa, hindi na ngayon pareho na lang sila infidelity. Hindi na adultery at concubinage. Okay, infidelity na lang. Nagtataksil.
Ay, may ganun.
Oo, nagtataksil. Oo.
O ayan, alam mo na, JC, kung anong gagawin ha.
Opo.
Mm.
Sabihin mo na sa brother mo ha, sabihin mo na pag hindi niya pinakita yung kanyang anak, titigil ang sustento. Pag pinakita niya,
At
Opo.
okay. At,
pwede nating tanggalait, magsampa siya ng kaso para ilipat ang custody sa bata sa brother mo.
pwede ba niyang i-text yan doon sa kanyang ex?
Ah, pwede yun.
Wala namang masama doon ano, sa sinabi niya.
Ah, oo, eh, kasi totoo naman yun na
Okay. Basta wala kang mura, wala kang chu-chu-chu-chu-chu-chu-chu, ganyan.
ah, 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 ah.
Plain lang yung sasabihin.
Ah, okay.
Okay?
Okay po.
JC? Oh, nasagot ba yung iyong katanungan?
Yes, balik, additional questions lang po sana.
Sige po.
Pag magfa-file po ba sa family court, at kailangan po ba ng lawyer or pwede mag-self-represent?
Nako, baka kailangan po ng lawyer.
Ah. Oo, kasi ano na yan eh. Pag family court, ano ba yan? Civil case?
Small small claims yata ang hindi kinakailangan ng lawyer eh.
Ng lawyer. Pero sa family, anong tawag mo dyan?
Pero ito ay hindi claims.
Anong tawag mo sa, as in family court lang, ano?
Family court.
O, yan. O, sige.
Ito yung mga kaso ng pamilya. Kaya nga family, <laughs> di ba?
Oo, sabi ko nga family.
Family.
Okay. Nakuha mo, JC?
Yes po. Opo.
Oo, kailangan ng abogado, ha?
Okay po.
Okay, thank you.
Thank you po.
Oh, ito naman si Migs ng Makati City. Siya ay 25 years old. Nakapirma na po ako ng job offer sa Company A at kumpleto na halos ang pre-employment requirements ko. Pero nakatanggap ako ng mas magandang offer sa Company B na mas tugma sa long-term goals ko. Since job offer lang naman po ang pinirmahan ko at hindi employment contract, pwede ko po bang i-rescind ito na walang legal na repercussion?
Eh kung wala pa po kayong kontrata na pinipirmahan o commitment, okay. Ang gagawin po ninyo dyan, i-withdraw nyo. So pupunta kayo, yes, pupunta ka dun sa kumpanya at sabihin mo, wini-withdraw ko na po ang aking application.
Sasabihin ba niya? Oo. At pag tinanong siyang bakit?
Di ba ka magsisinungaling? Hindi maganda na yung nagsisinungaling.
Ah, tama.
Bakit po? Eh pupunta lang po ako sa kapitbahay.
<laughs> Talaga, di ka magsisinungaling eh, di ba? Pupunta lang sa...
Ay, wala naman. Pupunta sa kapitbahay na employer, di ba? Wala naman siyang magsisinungaling doon.
Oh, di ba? Oh, sige ha. So,
Hindi nga lang buong buo.
oh, basta ano, pwede daw 'yon kasi hindi pa naman talaga employment contract.
<laughs> Basta wala pang employment contract at walang commitment, walang commitment.
At saka, may ano na ba 'yon? Wala pa namang ano eh, danyos na nangyari dun sa ano eh, dun sa employer also eh, di ba?
Hindi, pwedeng meron na kasi parang, eh ano ba yan? Eh, hindi na namin ikinonsider yung iba eh, dahil nandito ka.
Iba, oo.
Pero yon kung walang konsiderasyon, na ba't man ho ko, bakit ho niyo ako sisisihin?
Mm.
Hindi naman ho ninyo ako binigyan ng commitment na ako'y i-employ na ninyo.
Mm. Na agad-agad. O, sige.
Oo.
Wala pa naman employment contract.
Oo, at saka, hindi lang ano, yung commitment, ang importante diyan yung commitment kasi kung may commitment na sila at siya na ikaw na to at pipirmahan na lang yung mga kontrata.
So, pwede pang magbago ng isip. Mm.
Wala ka pang pinirmahan pero meron na kayong usapan, nag-agree na kayo na ikaw ang kukunin.
Mm. Mm.
Kontrata rin yun. Maski hindi nakasulat, maski hindi napirmahan, kontrata na rin yun.
Hmm. Pero datapwat subalit, pwede pa rin naman siyang mag-rescind.
Mm.
<chuckles> Kasi naman wala pang employment contract. Kasi mas maganda daw sa kabila eh.
Hindi nga, hindi, kasi ganito yan.
Oo.
Yung kasing sinasabi niya, wala pa siyang napirmahan na employment contract. Tama yon.
Mm.
Pero hindi lahat ng kontrata ay kinakailangang mapirmahan bago maging mabisa. So ang sinasabi ko sa iyo, kung sila nagkasundo na, may commitment na sila, na siya, dyan na po ako sa inyo At papasok at ay hindi, sige, ikaw talaga yung kukunin namin dito.
Ah.
Wala silang pinirmahan pero may kontrata na sila.
O not unless subalit datapwat ikay hindi suitable talaga dun sa job at ikaw ay talagang nakita mo, ay hindi pala ako suitable. Ay, pwede ba yon? Nagkasakit ako, ganyan, etc.
Ibang ano yon, ibang dahilan.
Ibang dahilan.
At kung yun ang totoo, kasi ngayon ang dahilan talaga ay pupunta siya sa kabilang employer.
Kabila.
Oo.
Okay, so choice mo yan.
Mangangapit employer siya.
Okay, so ito naman, si Charlene ng Quezon City, siya po ay 30 years old. Attorney, matagal na kaming hiwalay ng asawa ko pero hindi po kami annulled. May bago na siyang kinakasama at doon din madalas nakikitulog ang anak namin. Lagi kaming nag-aaway tungkol sa custody. Pwede ba akong mag-file para maging malinaw kung kanino talaga ang bata? Ay, nako.
Well, hindi niya nasabi kung gaano kalaki na ang bata, kung ilang taon na.
Ilang taon? Oo. Pero usually, di ba sinasabi natin, sinasabi mo na 7 years old pababa, dapat sa nanay.
Ay sa nanay. Unless may mabigat na dahilan para tanggalin ang custody dun sa ina.
Na? O eh, siya nga yung nanay eh, Charlene eh.
Kaya nga. So kung may asa siya yung nanay.
Oo. Siya yung nanay. Yung lalaki ang may bago ng kinakasama.
Aha. Hindi, ang ayaw niya, nakikitulog yung anak niya doon.
At magkasama yung, di ba, confusing yun sa bata.
Yes. Baka ma-confuse yung bata.
Correct. Bawal yun.
Kaya nga tinatanong ko, gaano ba kalaki, gaano nakakatanda yung bata?
Okay, assuming siya ay 7 years old below, pwede niya ipaglaban na dapat sa nanay ang kustodiya.
Siguro wala pa namang 30 yung anak.
Ang tanong ko dyan, kasi 30 lang siya eh.
Kasi 30 lang yung ine.
Oo.
<laughs> Pero pwedeng yung bata ay siguro mga 10, siguro pinakamatanda na, no?
Oo. Tingin ko less than 7 years old yan.
Kasi kung nag-asawa siya ng 20, 30, eh di 10, 10 years old.
Ang galing mo sa math. Di ikaw na.
Pwedeng ganon.
O di ang tanong ko dyan is, kung sakaling 7 years old pababa, magfa-file pa ba siya sa court? Eh mag-asawa sila eh. Hindi pa naman sila naghihiwalay eh.
Hindi, hiwalay na sila.
Hiwalay lang sila sa lugar, pero hindi pa sila annulled.
Correct. Kaya nga kasi kung annulled na yan, yung desisyon ng husgado sa annulment, nakalagay na ron ang custody ng bata.
Ah, nakalagay na doon.
Ito kaya nga.
Eh paano na nga ngayon?
So ngayon hiwalay pa lang sila. O ngayon kung gusto ng ina na yung bata eh huwag nang patulugin doon sa bahay nung tatay,
At siya na lang ang, ano, parang dadalaw-dalaw.
ay di Sabihan niya, oy, hindi ko na patutulugin ha, yung anak natin dun sa iyo at malilito yon dahil kasama mo yung girlfriend mo doon.
Eh, paano kung ayaw?
Ah, eh di, nasa kanya eh. Di wag niyang ibigay.
Hindi nga, nasa kanya, eh, paano kung, pag sa turn na niya, pag turn mo na, wag mo nang ibigay.
Nasa kanya yung bata, eh, wag mong bigay.
Pwede ba yon?
Ah, wag na. Oh, ngayon, di hayaan mong siya magdemanda.
Ah, okay.
Ah, ngayon, kung ang tingin niya, ikaw yung wala sa katwiran, eh di mag-file siya ng demanda.
Tapos, mag-antay ka. At saka dapat lang talaga meron kang sources of income din, no?
Oh, baka naman pwedeng pag-usapan na lang ninyo.
Yes, pwede rin. Pero may karapatan ka bilang nanay.
Kasi pagka-demanda, nako, eh kikita na naman ng abogado dyan.
Ay, kaya nga, ano bang, kaya ang yaman-yaman itong mangungutang na ako dito sa mga abogadong kasama ko dito eh.
<laughs> Oo, 100,000 yata. Oo.
Di ba?
Ah, pagka medyo nakita ng abogado, malaki yata ang kita nito. Ay, 100,000!
Agad-agad!
Ay, acceptance fee. Oo.
Ganyan! Eh, sa'yo mas malaki yung acceptance fee.
Mm. Ay, siyempre, kasi iba naman ang kasong hawak natin.
<laughs> Well, anyway, ayan.
Hindi naman custody.
No, anyway, alam nyo na ha, alam mo na ang dapat mong gawin. Marami na naman tayong natutunan ngayong araw na ito.
Mm.
Sana po kayo rin. At hindi lang dahil sa may kaso kayo, kung hindi dahil ito'y dagdag kaalaman para sa inyo, para sa inyong pamilya at inyong proteksyon. Anyway, wala na tayong oras. Hanggang sa muli po. I'd like to say hi to my...
Maikli talaga ang oras. Mm.
Ikaw dati binabati mo lagi yung nanay at si Tita Abising eh.
Ah, babatiin ko yung nanay ko, si Miss Bayambang.
Oh, si... At saka yung mother-in-law.
Miss Rizal.
Oh, di ba?
Ah, kita mo naman, ha?
Oh, di ba? Parang pang beauty queen din yung asawa mo eh.
Ah, oo, siyempre.
Oh, di ba? Taas, ang tangkad.
Eh, kung lumaban ng Miss Philippines yun, nanalo yun eh.
<laughs>
Actually, yung isang Miss Philippines na contestant, pinsan niya eh.
Really? At talagang may lahi sila na sumasali sa ano, sa ganyan.
Hmm. Ay, mestiza eh. Oh, artista eh.
Artistahin, sige. Ako ang number one fans ko, ang nanay at tatay ko. Hi, Papa. Hi, Mama. It's of course, Mac Castro. Bye, everyone! Ako po yung Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
God bless you all. Bye!